Guys, good morning. Dito naman tayo sa bukid ngayon magpakain sa ating alagang baka. Ito naman ang panibagong content natin sa araw na to, mga ka-Jay Vlogs TV dyan. Sa mga ka-Jay Vlogs TV dyan, hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and share, comment sa baba para sa sunod na videos makita nyo ang mga ginagawa namin sa bukid. Tara guys, pakainin natin ang ating alagang baka. Ito guys, ito ang magandang opportunity dito sa bukid. Dahil wala kang financing, damo lang pagkain. Kaya sa gustong mag-alaga ng baka, PM lang. Turuan ko kayo kung paano magpataba ng baka tulad nito. Taba na. Yan guys, bilis kumain. Yan guys, pasensya na kayo mga guys, wala tayong kamera. Solo-solo.